Yan. So, sorry, pink. Pink na fan. Pink na electric fan. Ikaw na. Alam niyo na, pag ako bumili, pink lagi. O pink madalas. So, ito ay fan. 5 blade fan. So, ito yung motor niya. So, ito yung mga nakikita mo ngayon na makakatipid ka daw kasi daw malakas daw siya. Pero, 23 watt lang. So, ano ba ibig sabihin nun? Kung 23 watt lang kasi siya, ang ordinary na fan kasi na stand fan, nasa around 60 watt. 40 to 60 watt. So, ayan. So, ito, kung 23 siya, ang laking tipid na nga naman, 23 watts. So, halos 1/3 lang siya ng power ang magagastos mo kumpara doon siya. Sabihin na lang natin kalahati for the sake of the argument. Kalahati lang. So, ngayon, ito yung mga blade na ilalagay natin. Kung mapapansin nyo, ano na siya eh. May slot. Yeah, teka ha. May parang slot dito. Tapos may butas doon. So, i-connect mo lang siyang ganyan. Ayan. Tapos, kabit-kabit mo lang ganyan. Ayan. So, madali lang ibuo. Magaan pa. Hindi siya mabigat. Hop! Kala ko kulang. O, ito pa ang isa. Ayan. So, ang tanong nito kasi, okay, siguro sabihin na natin matipid. Ang susunod na tanong mo doon eh, gaano ba siya katipid? Baka naman tipid din sa hangin. So, ito yung kanyang base. Teka, tanggalin muna natin yung kanyang pinakapaa. Ay, parang ayaw matanggal. Yun yung kanyang leeg. Ayun yung saksakan ng leeg niya eh. So, dapat maikabit natin siya dito, di ba? So, kailangan muna natin tanggalin. Wait lang ha. Tatanggalin lang natin. Yan. So, yun na. Tanggalan natin. So, ayusin muna natin ha. So, ito yung paa niya. So, ang paa niya, kabit natin dito. Yan. Yan. Isa. So, kabilang side.
Ito. Oops. Yan. Pangalawa. Then this one, pangatlo. Yan na yung pinaka-base niya. Yun, nag-lock agad. Oops, yan na. So ngayon, ito, saka ito, pagduduktungin natin. Ito, saka ito. So ito yung pinaka-lock niya eh. So pasok muna natin to dito. Yan. Saka natin ilusot dito. Yan. Tapos i-lock natin siya. Yan, i-lock natin para mataas siya. So, ito yung nagko-control sa height niya eh. Pwede mong ibaba ganun, tapos i-lock o itaas para i-lock. Yan, lock, lock, pang-lock na yan. Higpitan natin para mag-lock in place siya. Tapos ngayon, ito, dito natin, sa bandang taas natin, ikakabit yung pan dito. So, i-unscrew lang natin. Yan. Then, isabit natin to. So, isama natin to dito. Kasi kasama siya nung nakita natin eh. So, tapos, ipasok natin dito. Yan. Ngayon, ibalik natin yung tornilyo. Yan, para mag-lock in place siya. Yan. Oh, yan na siya. Teka lang ha, ayusin natin yung camera. Ngayon, saksak natin. So, mukhang isa, ito yung on and off niya lang eh. Isa lang ang ano niya, on and off. So, ito ay 25 watt daw. So, mukha naman siyang malakas. Pero ngayon, ang tanong natin, kasi sabi na 35 watt lang, malakas naman yan, etc. Tingnan natin kung gaano kalakas yung lakas niya. Ayan na kasi maximum eh. So ngayon, gamitan natin ito. So kung makikita nyo, ang pinakamabilis niya is 3.5 lang.
Yan, 3.5 lang. Layo natin. Anometer. Anometer tawag dito. Talagang 3.5 lang eh. So, doon sa mga previous electric fan kasi natin, although, sabihin na natin 60 watts siya. Sa 60 watt, ang lakas niya is 6.7 o 6.8. So, check natin sa ano, yung number 3 nila. So, worth it na ba? 6.60 times 2. Compute natin sa ano ha. Pakita ko yung computation sa inyo. Kung worth it bang matatawag to. Pero kung personal lang naman na ikaw lang, syempre hindi naman kasi nag-move to. Ikaw lang mag-isa. Okay na rin naman. Yeah. So, check natin mamaya sa computation natin kung worth it bang bumili ng ganitong electric fan o hindi. So, ganito lang. Kung mag-isa ka lang kasi, itatapat mo lang sa sarili mo, malamig na siya. Pero ibang usapan pag summer kasi kung ganito lang siyang kalamig, kalakas ng hangin, parang sa electric fan mo na stand fan, number 1, number 2 lang siguro kasi 3.5 to 7. So number 2 lang siya. Siya yung number 2. So, kumbaga eh, mas mababa yung power niya, mas mababa din yung buga ng hangin niya. So, doon ka na naman matatalo sa buga. So, kung pag ganitong mga tag-ulan, okay na siya. Pero siguro pag summer, hindi mo masasabing okay yung lamig niya. Baka kulangin. Anyway, until next video tayo. So, comment below na lang. So, papakita ko dito ibang equation natin kung bakit natin masasabi na okay ba siya o hindi. Kung lugi ka ba o okay lang. So, alam niyo naman, ito nakikita niyo to sa mga ano, matipid daw sa kuryente itong electric fan na to. Ngayon natin malalaman kung totoong matipid. Saksak natin. Then, ayan. So, yan, nagre-read na siya. So, 8.5 watt. So, ayun yung wattage na kinukuha niya, 8.5.
Ano nga ba ko? Oh, yan ah. Para doon sa ano, 8.5. Okay, anyway. So, yan. 8.2. Ngayon, try natin yung electric fan. 8.2 siya eh. Electric fan na naka number 1. Katry natin ha. Kung gaano kataas. So, ang electric fan ay 45.2 sa number 1 yan. So, technically, ito yung electric fan ha, para maniwala kayong electric fan yan. Madumi lang, pasensya na. Yan o, ayan, electric fan. So, 44.6.